Babe, why are you still awake? May problema ka ba?
Nothing, babe. Sinusumpong lang siguro ako ng insomnia ko.
I think I can help you with that.
Babe.
Ano bang problema mo? Ano ba nangyayari sa'yo?
Pagod lang ako, babe. Sorry, can we just continue this tomorrow?
Whatever.
Greta? Greta! Ay! Sorry, miss. Akala ko ikaw yung kaibigan ko.
Babe! What are you looking for?
Ah, wala, babe. Hinanap ko lang yung teammate ko. Pero, pabayaan mo na yun. <laughs> Anyway, I'll just shower tapos magbibihis ako. Then let's get some food.
Okay.
Nanay. Nanay, nagluto po ako ng lugaw. The best to, Nay. Napakasarap nito, promise. Nanay, dali. Dali na, dali. Say, ah.
In and out of consciousness ma ang nanay mo. Kahit gising, disoriented pa rin siya.
Eh, Dok, malay mo naman, di ba? Hindi nga natin alam kung gigising ba siya. Eh, gumising siya, Dok, eh. Sa ngayon, nasa point po ako ng fighting.
Bilib ako sa fighting spirit niyong mag-ina. Let's give it a few days. I'm sure we're gonna see some improvements by then. Baka matikman na ng nanay mo ang mga niluto mo para sa kanya.
Talaga, Dok. Sabi mo yun, ah. Huwag mo ko yung joke time, ah. Thank you po.
Sige.
Ay, huwag niyo munang pilitin, ah. Basta pag lumakas na kayo, marami akong ichichika sa inyo.
Wait lang po, sir, ha? Tatawagin ko po muna si Madam Sophia. Upo muna po kayo.
Sige, salamat.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.